Kamusta na po kayo mga kaibigan? Kami po ay okay lamang. Ngayong araw po mga kaibigan, alas tres po ng hapon, bumiyahe nga po kami patungo po kami sa kabilang bayan. Medyo liblib po ang lugar at malayo-layo po ito dahil po ang aming pupuntahan ay kabilang village po ng Katutubo. Sa lugar po na amin pong pupuntahan, meron pong magandang ilog. Kaya nga po sa araw pong ito, kami po'y bibisita po doon at kami po'y maliligo. Magre-relax po muna po kami kasi sobrang nakakapagod po ang nakaraang mga araw. Sa lugar pong ito mga kaibigan ay unlimited po ang tubig. At ito na nga po yung village po ng Katutubo na kung saan po kami dito magpapalipas po ng gabi. Dahil malayo-layo po ang aming biniyahe, kakamustahin na nga po natin si Opo. Siguradong nagutom po ito at napagod. Sa bahay nga pong ito kung saan po kami matutulog, pinaglagaan nga po kami ng bagong pitas na mais. Sa hapon pong ito, nakaramdam po talaga po kami ng gutom dahil sa haba po ng biyahe. Nagutom na nga po ang Kuya Upoy dahil po ang mais ay bagong hango. Sarap po talaga itong kainin. Kahit saan po talaga ang gala po namin, ang Kuya Upoy talaga ay laging ready. Ayaw na ayaw po magpaiwan kasi gusto niya laging gumala. Ito na nga po mga kaibigan ang eksena nung kinaumagahan. Ito na lamang po, meron po kaming dalang sasakyan. Isang motor na amin pong sinasakyan at isang tricycle po na kung saan dun po nakasakay ang Kuya Upoy. Kaya nga po sa umaga pong ito, mas ginusto po ng Kuya Upoy sumakay po sa bangkulong. Dahil tiktikan nga po ng init, ito nga po yung magandang bumungad po sa amin, napakalinaw po na ilog. Ito nga po pala mga kaibigan ay lumang dam. Kaya po sa ilog pong ito, dito po kami magbababad. Dahil ang Kuya Upoy nyo po ay init na init na. Inunahan na nga po ako ng Kuya Upoy na lumusong sa tubig.